Masarap ang Paskong Baliwagenyo dahil marami blessing!
Dahil sa Alagang Estrella!
Masarap ang Paskong Baliwagenyo dahil kay Mayor Ferdie Estrella!
Ano mang lamig ng simoy ng hangin, siyang init ng pag-ibig dito sa atin. Oh, oh, taong puro pagmamahal ay pansin, lalo na pag Disyembre ay darating. Oh, oh.
Maraming marami po salamat kila Mayor, sa kanyang ina. Maraming maraming salamat kaming mahihirap eh, hindi pinababayaan.
Maraming salamat po kay Mami Sonia, kay Mayor. Maraming salamat po, nabigyan kami ng biyaya.
Maraming maraming salamat po kay Mayor. Maraming maraming salamat po talaga.
Maraming marami pong salamat sa kanila. Sa tulong po nila. Hindi ko sila makakalimutan.
Pasko natin tila araw-araw, kahit minsan may pagsubok sa daanan, hindi ka dapat mangamba at nandirito ka sa lugar na di nawawalang saya.
Marami po siyang natutulungan, lalo na po kami.
Salamat po dahil tinulungan niyo po ako.
Maraming maraming salamat, Mayor.
Papasalamat po sa iyo, Mayor, sa ipinagkaloob niyo sa amin.
Ang regalo minsan ay di nakakahon, pagmasdan at baka nasa paligid mo lang. Magniningning pag-ibig natin tila tala, ramdam mo na di ka nag-iisa. Ang sarap yakapin ng Pasko at nananalaytay ang dugong Baliwagenyo sa Baliwag paborito ko. Bakit nga ba? Dahil ang sarap ng Paskong Baliwagenyo, ang sarap ng Paskong Baliwagenyo, ang sarap ng Paskong Baliwagenyo. Ayaw ko nang matapos to, Paskong Baliwagenyo.
Ang galing ni Mayor mag-alaga. <laughs>
Yes! Baliwag City!
Makikita natin yung full potentials pa ng Baliwag at ni Mayor Ferdie once na you can get hold of you becoming a city.
I believe in the vision of Mayor Ferdie na talagang maging syudad ang Baliwag.
Nagsabit na ng parol si Papa, ayos na din ang paboritong Belen ni Mama.
Unti-unti ring sa labas ay makikita, nagniningning buong paligid ng kalsada. Pasko natin tila araw-araw, at ni minsan di tayo napabayaan. Ng mahal na lungsod ko, iba ang alaga, damang nag-uumapaw na pag-asa.
Mayor Ferdie Estrella at Mami Sonia, maraming maraming salamat po sa handog niyong pamasko ngayon sa amin. I love you! <laughs>
Mayor, salamat sa iyong binigay na bigas.
Thank you, Mayor.
Maraming salamat po, Mayor and Mami Sonia.
Marami po salamat, Mayor, Mami Sonia. Thank you very much.
Ang regalo minsan ay di nakakahon. Pagmasdan at baka nasa paligid mo lang, magniningning pag-ibig natin tila tala. Ramdam mo na di ka nag-iisa. Ang sarap yakapin ng Pasko at nananalaytay ang dugong Baliwagenyo sa Baliwag paborito ko. Bakit nga ba? Dahil ang sarap ng Paskong Baliwagenyo. Ang sarap ng Paskong Baliwagenyo. Ang sarap ng Paskong Baliwagenyo. Ayaw ko nang matapos to, Paskong Baliwagenyo. Libre ka sa bayan, tara, nakatikim ka na ba? Pihikan man sama ka na, lasahan mo ang mahika. Kay Resty o kay Marisa o kahit sino sa kanila, panlasa mo ready mo kasi ako'y takam na takam na kasi talaga. Pagtapos magsimbang gabi, paglabas ng simbahan, kita yung ganda. Alam mo na nasa puder ka ng Baliwag kapag yung pag-ibig ay dama mo na. Di kailangan mangako nitong tahanan mo na sa susunod ay meron pang iba. Alam mo sa sarili mong taon-taon, walang sabi-sabi, ito'y gumaganda. Mahirap, mayaman, nagkakaisa, tila magkakakilala sila. Makikita mo't di mo makakaila, at sama-sama silang nagsisimba. Tsaka bakit ganun-ganun ba talaga? Di mo madarama na nag-iisa ka. Kahit anong mangyari ay merong alkalde na parang kumpare, pwede ding ama. Ang sarap magpasko dito, ang sarap maging Baliwagenyo, ang sarap magpasko, di ko hahayaan na matapos to. Ang sarap yakapin ng Pasko at nananalaytay ang dugong Baliwagenyo sa Baliwag paborito ko. Bakit nga ba? Dahil ang sarap ng Paskong Baliwagenyo.
Ang sarap ng Paskong Baliwagenyo, ang sarap ng Paskong Baliwagenyo. Dito sa atin masaya ang Pasko. Sana ay di na matapos to. Sa Baliwag sama-sama tayo. Ang sarap ng Paskong Baliwagenyo.